Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Ito ang inyong lingkod, Pastor Joey Umali ng Christian Solidarity Fellowship. At tayo po ay uh, magbubulay-bulay sa paksang ang tunay na mahalaga. Ngunit bago yan, nais ko munang batiin ang ilan sa ating mga masugid na taga-subaybay. Binabati natin si Ate Uring San Andres, Ate Elsa Francisco, Marisa Del Rosario, Anita Colon, Welma Landicho, Ate Lydia at Dean Magdalena Soyosa, Ate Nel Isguera Habacon, kay Pastor Al De Castro, ang aking pinsan, Aurora Torrijos, at Jelly Olivar. Nais ko ring batiin ng maligayang happy birthday ang aking pong kapatid na si Augusto Umali na magdiriwang ng kanyang kaarawan bukas. Ano ba ang makapagbibigay ng tunay na kagalakan, kapanatagan at seguridad sa buhay? Ito ang pag-aaralan natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas dose, trese hanggang twenty-one. Babasahin ko ang Lucas dose, trese hanggang twenty-one. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naruroon, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na paghatian namin ang aming mana." Sumagot siya, "Sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanilang lahat, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan."
Pagkatapos, isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga. Isang mayaman ang umani ng sagana sa kanyang bukirin, kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko ngayon? Wala na akong paglagyan ng aking mga ani. Alam ko na, ipagigiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malalaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos ay sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom, at magpakasaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Ganyan ang sasapitin ng sinumang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos." Batay sa kwentong napapaloob sa mga talatang aking binasa, inakala ng lalaking lumapit kay Jesus na ang kayamanan ang makapagbibigay ng tunay na kagalakan, kapanatagan at seguridad sa buhay. Kaya't hiniling ng lalaking ito kay Jesus na utusan ng kanyang kapatid na paghatian na nila ang kanilang mana. Alam nyo, kinikilala ng mga Hudyo na si Jesus ay isang rabbi o isang guro at kabilang sa mga responsibilidad ng mga rabbi o guro ang pagpapayo kung paano aayusin ang mga sigalot pampamilya na katulad ng hatian ng mana. Itong lalaking ito ay walang ibang pinapangarap kundi ang makuha ang bahagi ng kanyang mana. Sa pag-aakalang ito ang makapagbibigay sa kanya ng kagalakan, kapanatagan at seguridad. Hindi ba ito rin ang akala ng maraming tao? Karami, karaniwan na ang ganitong dialogue. Kung tatama lang ako sa loto, ako na ang magiging pinakamaligayang tao sa buong mundo. Pero lagi bang totoo iyon? Marami ng kwento tayong narinig tungkol sa mga taong biglang yaman na lalong nagkaloko-loko ang buhay dahil hindi alam kung paano imamanage ang malaking kayamanan at nauwi ang lahat sa kapighatian. Lalong naging malungkot ang buhay at nawala ng kapanatagan. Mayroon ngang guard, ngunit walang security.
Napakaraming kwento sa buong mundo tungkol sa mga super rich na naging alcoholic, naging drug addict, at mayroon pang nauwi sa pagsusuicide. Sa halip na maging meaningful, ay lalong naging meaningless ang buhay. Para kung nauulinigan ang sinabi ni Haring Solomon. Si Haring Solomon nung kanyang panahon ang siyang pinakamayaman, pinakamakapangyarihan, pinakamatalinong nilikha. Pero doon sa kanyang aklat na sinulat, doon sa Mangangaral one dos, sabi niya, napakawalang kabuluhan, napakawalang kabuluhan, lahat ay walang kabuluhan, meaningless, meaningless, utterly meaningless, everything is meaningless. Ibig sabihin, walang nagawa ang kanyang kayamanan, ang kanyang katalinuhan, ang kanyang kapangyarihan upang magkaroon siya ng maligaya at panatag na buhay. Ikinuwento ni Jesus dito sa ating aralin ang tungkol sa isang mayaman na umani ng sagana sa kanyang bukirin. Talagang napakaraming inani. Talagang kumita siya ng husto. Alam nyo, dapat sana'y naging masaya siya at panatag. Pero kabaligtaran nito ang nangyari. Problema ang kanyang nakita. Kasi ang gusto niya ay sarilinin at lalo pang palakihin ang kanyang kayamanan. Ang naghari sa kanya'y pagkamakasarili o kasakiman. Sa halip na maisip na ibahagi sa iba ang kayamanang sobra-sobra naman, ganito ang sinabi niya sa sarili na mababasa natin sa verses eighteen and nineteen. Alam ko na, ipapagiba ko ang aking mga kamalig at magpapatayo ako ng mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ibang ari-arian. Pagkatapos, sasabihin ko sa aking sarili, marami ka nang naipon para sa mahabang panahon, kaya't magpahinga ka na lamang, kumain, uminom at magpakasaya. Eat, drink, and be merry. Akala ng mayamang ito'y maipagkakaloob ng kayamanan ang hinahanap niyang kagalakan, kapanatagan at seguridad. Yun ang napakalaki niyang pagkakamali. Pagkatapos ng dalawang libong taon, ito pa rin ang malaking pagkakamali ng maraming pinagpala ng malaking kayamanan.
Hindi ba nagtataka tayo kung bakit mayroong mga super rich ay tila walang kasiyahan sa pagkita ng pera? At naitatanong tuloy natin kung saan kaya nila ilalagay ang napakaraming pera kapag sila'y namatay. Ganito mismo ang nangyari sa mayamang ikinuwento ni Jesus dito sa ating aralin. Tunghayan natin kung ano ang naging ending ng kwento ng lalaking mayamang ito doon sa verse twenty. Ang sabi roon, ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay. Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Sad ending. Malungkot na wakas. Hindi sana nagkaroon ng malungkot na wakas ang mayamang ito kung napagtanto lamang niya ang dahilan kung bakit siya pinagpala ng Diyos ng higit sa kanyang pangangailangan. Ganito ang wika sa ikalawang Korinto nuwebe otso. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang sumagana kayo para sa mabuting gawa. Sa makatuwid, pinagpapala tayo ng Diyos hindi para sarilinin ang pagpapala, kundi para tayo'y maging pagpapala sa iba. Kaya kapatid, kung ang iyong tinatanggap, kung ang iyong kinikita ay higit pa kaysa sa iyong pangangailangan at maraming sobra, tandaan mo ang sinabing ito ng banal na kasulatan. Kaya sinosobrahan ng Diyos ay para makatulong ka sa iba. May tatlong mahalagang prinsipyo na itinuturo sa atin ang ating Panginoong Hesus sa aralin natin ngayon. Una, higit na mahalaga ang mga bagay na espiritual kaysa mga bagay na material. Nilikha ng Diyos ang tao bilang isang spiritual and material being. Yun ang malaking pagkakaiba ng tao sa lahat ng mga nilikha ng Diyos. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, that is the material. Ngunit yung material na yon ay walang buhay, walang pakinabang, walang kabuluhan hanggat hindi hinihingahan ng Diyos.
Nagkaroon lamang ng buhay ang tao nang siya'y hiningahan ng Diyos. Wika sa Genesis two seven. Pagkatapos ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao mula sa alabok, hiningahan niya sa ilong at nagkaroon ito ng buhay. That is the spiritual. Na may kaugnayan sa relasyon ng tao sa Diyos at relasyon niya sa kapwa. Kapag pinabayaan ng tao ang relasyon niya sa Diyos at relasyon niya sa kapwa, kahit nasa kanya na ang lahat ng material na bagay na gusto niya, mayroon pa rin siyang hahanapin. There is still a vacuum to be filled dahil nga siya'y kapwa, material and spiritual being. Nang hilingin ng lalaki kay Jesus na utusan ng kapatid nito na paghatian na nila ang kanilang mana. Ganito ang sinagot ni Jesus sa lalaki base sa verse fifteen. Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Tila malayo ang sagot ni Jesus doon sa kahilingan ng lalaking ito. Ngunit yun ang sinabi ni Jesus, sapagkat yun ang kailangang maunawaan ng lalaking ito. When God speaks, He speaks to our heart. Ang tinutugon ni Jesus ay ang binubulong ng ating puso na karaniwan ay hindi kayang ibulalas ng ating mga labi. Tulad ng kwento ng mayaman. Akara, akala rin ng lalaking ito'y maipagkakaloob ng kayamanan ang hinahanap niyang kagalakan, kapanatagan at seguridad. Iniiwan sa atin ni Jesus ang aral na ang kayamanang material ay pansamantala lamang at lumilipas at maaaring magbulid sa isang tao sa kasakiman, pagkainggit, sobrang pagkamakasarili at kawalan ng malasakit sa kapwa. Ang ganitong kalagayan ay isang sure formula sa pagkakaroon ng isang buhay na walang kabuluhan, meaningless, utterly meaningless. Kaya sa Mateo sais nineteen ay ganito ang warning ni Jesus. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang insekto at kalawang at may nakapapasok na magnanakaw.
Ikalawa, kailangan tayong lubos na mag-ingat laban sa pagkamakasarili at kasakiman. Ito ang sumisira sa ating imahen bilang nilikhang kawangis ng Diyos at sumisira sa magandang plano ng Diyos sa ating buhay. Nais ng Diyos, tulad ng sinabi ni Jesus sa Juan ten ten, na magkaroon tayo ng isang buhay na kasiyasiya at masagana. Life in all its fullness. Isang buhay na kumpleto, may kahulugan at kabuluhan. Ang pagkamakasarili at kasakiman ang, sumi- ang sumira sa buhay ni Lucifer, ang pinakamaliwanag na anghel na nilikha ng Diyos kung kaya't siya'y itinapon sa kadiliman. Ang pagkamakasarili at kasakiman ang dahilan ng pagkakasala ni na Adan at Eva kung kaya't sila'y pinalayas sa paraiso. Ang pagkamakasarili at kasakiman ang siya ring magbubulid sa atin sa kadiliman at magpapalaya sa atin sa kaharian ng Diyos. Isa lamang ang paraan upang mapagtagumpayan natin ang pagkamakasarili at kasakiman. Huwag maging hangarin ng ating buhay ang yumaman. Tulad ng sinabi ni Jesus, ang buhay ng tao'y wala sa dami ng kanyang kayamanan. Hindi ang kayamanan ang salalayan ng ating self-image, kundi ang imahe ng Diyos na nasa atin sapagkat tayo'y nilikha ayon sa kanyang larawan. Kaya't sa halip na kayamanang material na nasisira, ang ipinapaipon sa atin ng Panginoon ay ang kayamanang panlangit. Wika ni Jesus sa Mateo sais twenty, sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang insekto at kalawang at walang nakapapasok na magnanakaw. Heto naman ang maganda. Kapag nag-ipon tayo ng kayamanang panlangit, kapag inuna natin ang Diyos sa lahat ng bagay, higit pa kaysa ating hinihingi ay handa niyang ipagkaloob. Ganito ang wika ni Jesus sa Mateo sais trenta y tres. Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito.
Kapag ang Diyos ang nasa unahan ng ating prioridad at pinahahalagahan, ipagkakaloob niya ang lahat ng bagay upang mamuhay tayo ng may kagalakan, kapanatagan at seguridad. Ikatlo, kailangang suriin nating mabuti ang ating mga prioridad at pinahahalagahan sa buhay. Let us reassess our priorities and what we value most. Ang mga bagay na nasa unahan ng ating prioridad at lubos nating pinahahalagahan ay siyang pinag-uukulan natin ng pinakamataas na pansin at pinakamaraming oras. Ito na ang nagiging Panginoon natin at nagdidikta sa lahat ng ating iniisip at ginagawa. Our possessions should not possess us. May mga taong pag-aari na ang ng kanilang may mga taong pag-aari na ng kanilang pag-aari. Ulitin ko ha, may mga taong pag-aari na ng kanilang pag-aari, sapagkat wala nang pinakamahalaga sa kanila kundi ang mga iyon. Ang relasyon sa Diyos at sa kapwa ay laging isinasaisantabi in favor of the material things. Ganito ang babala ni Jesus sa Mateo sais twenty-four. Walang aliping makakapaglingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuutan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi ninyo maaaring paglingkuran ng pareho ang Diyos at ang kayamanan. Pwede ba nating ipagmalaki ang ating kayamanan at sabihin sa ating sarili na magpapakasaya na lamang tayo habang panahon, drink, eat, and be merry, na katulad ng sinabi ng mayaman sa kanyang sarili? Paano kung sabihin din sa atin ng Diyos, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng iyong buhay, kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Isinilang tayo sa mundong ito na walang dalang anuman. Lilisan tayo sa mundong ito na wala ring dadalhing anuman. Ang tanging madadala natin ay ang mga kayamanang espiritual. Kaya't ang tagubili ni Jesus, ang ipunin natin ay ang kayamanan sa langit sapagkat iyon ang madadala natin sa kabilang buhay.
Tayo na ang pinakakawawa. Kung ang pinaghahandaan lamang natin ay ang para sa buhay na ito na may hangganan at nakakalimutan nating paghandaan ng para sa kabilang buhay na walang hangganan. Itinuturo ni Jesus sa ating aralin na ang pagkalooban natin ng higit na pansin at pagpapahalaga ay ang tungkol sa pag-ibig, pagmamalasakit at paglilingkod. Huwag lamang ang mga bagay na nakikita na pansamantala ang pagtuunan natin ng pansin, kundi higit sa lahat ay ang mga bagay na hindi nakikita na pangwalang hanggan. Wika sa ikalawang Korinto four eighteen. Kaya't ang paningin namin ay nakatuon sa mga bagay na di nakikita at hindi sa mga bagay na nakikita, sapagkat panandalian lamang ang mga bagay na nakikita, ngunit walang hanggan ang mga bagay na di nakikita. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming marami pong salamat sa aralin na aming natutuhan ngayon. Tulungan niyo po kami na mag-impok ng mga kayamanang panlangit kaysa laging ang iniisip namin ay puro kayamanan dito sa lupa. Ang higit na mahalaga ay ang buhay namin diyan sa kabilang buhay kaysa buhay naming pansamantala dito sa lupa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.